Unsa ra man ang construction pod uy nga ultimo ra. Uy, di jud nako deserve. Busa kamong mga construction, ayaw na ayaw mo pagtuga-tuga manguyab nako kay ako lahi akong gipangita kanang level.
Label. Murag lahi gyud akong pagdungog sa iyang pronunciation sa label ba. Anyways, <laughs> sige. Construction worker. Unang-una, dapat irespeto ang construction worker. Klaro nga ang iyahang pagtan-aw is ubos. Humiliate niya. Yano. Pero para sa ako, kung ako ang construction worker, tan-awon ko ubos, ingnon ko yano, okay raman sa kuha. Di mo ko ma-hurt. Unang-una, nagdepende man na kung ako bisag construction worker ko, ang akong income na provide na ako para sa needs sa akong family ug somehow kung masubrahan para sa wants, ug ang akong income as construction worker ma-hold na kog tarong ug magamit na ako para mag-grow into something. Kay daghang construction worker, FYI dai, kung wa kabalo, daghang construction worker na sa una, construction worker ang iyang ginahimo nga trabaho, karon dili lang construction worker ra. Daghan na kayo sila og nahimong negosyo or nakahatag pa siya trabaho sa uban. Kani para sa mga parehag utok nimo nga ubos lang kaayo gyud ang pagtan-aw sa mga construction worker. Kani huna-hunaa. Kanang imong balay, gimagic nimo na. Di na ma puy-an nimo na imong balay kung walay construction worker nga nagtrabaho dira. Ngano engineer ray pwede maglihok dira? Ha? Kung naedukar ba ka? Oh, pero murag daghan gyud nag-ingon sa imuha nga murag daw kag way edukar sa imuhang istorya, pero bright ka kay gigamit nimo ang imong kaisog para makatch nimo ang attention sa tao. Gigamit nimo ang imong kahilason for the content. 'Di ba? Establishment. Tanan. Kanang kalsada nga imong giagian. Tanang mga nakit-an nato nga mga high-rise building. Ug unsa pa na mga makita nato dira. Construction worker ang naghimo ana. Useless ng plano og design sa architect, ang plano sa engineer kung wala ang construction worker. Mao nang deserve nilang irespeto. Ang imuha man kong style is feeling ra jud kayo ka mo nang gi-humiliate nimo ang tao para makakuha kag atensyon karon. Isa lang na ako'y napansin, naay babae sa imong likod. I don't know, mama ba to nimo? Basig moingon kag yaya na nimo? Wa nakabadlong nimo. Ang imuhang pamilya ba, wala ba mo'y sa circle sa inyo family, wala ba mo'y membro nga naa sa construction industry? Wala jud.
Wala ba kay mga friend na posibleng ma-offend? Oh, for the sake of content ang imong ginahimuha, pero wa ka nag-consider nga basig naa kay friend na naa sila mga relatives or mga kapamilya nga construction worker. Wala gi problema o mag inistag tao para lang makakuha tag atensyon. Diskarte na siya. Ang problema dira karon kay gihumiliate na nimo ang pundok sa katawhan na dako kaayog ambag sa atuang komunidad. Bastos ka. Nya, tunanay lang. Di jud ka gwapa. Puti lang ka. Mangita kog picture li social media kay klaro ginahimuan na jud, gimemes na jud karon.
Ikaw pa, di ba ka pulis pa? Mupunit ka niya. Just in case lang, wa ta nagkaigo.
Di po ko mopunit nimo eh. Kung ako ay pulis, ako ay seaman, di po ko mopunit nimo. Kay ngano? Ang ikaw nga babae or ingana nga klase nga babae, naong kag kwarta. Kung tarong ka nga pagkababae, wala kay pakialam kung unsay propesyon sa imuhang mabana or imuhang mauyab. Ang imuhang pakialam dapat unsay iyahang karakter. Unsay iyahang maambag sa imuha ug unsay imong maambag sa iyaha. Kay pag once magminyo na mo, tinabangay mo, di kay siya ra og ikaw ra. Siya ra kay seaman siya, ikaw magpahayahay ra. Siya kay pulis, ikaw magpahayahay ra. Ngano di ay, taas na to istorya ha. Ngano di ni mga construction worker, nagtuo mo gagmay gyud income ang construction worker karon? Basig dili ka kabayad og construction worker kung magpahimo kag building ba, magpahimo kag balay. Mahal na kaayo ang construction worker ron. Pero tanawa ang mga construction worker sa laing nasod. Doble pa ang income nila sa mga profesional na imong giingon nga pulis og seaman. Wa ka kabalo, basig wala lang kay knowledge na naay mga nasod nga mas taas og paid sa ilaha ang mga trabaho nga hago kaayo. Diri man gud sa atoa gina-discriminate sa majority, o hindi man majority pero daghan ang naga-discriminate aning mga trabaho nga manimaho, magkalago-lago, tungod kay ang atoa man gong nasanayan diri classy, beauty, sexy, pugi. Wa nas to ang utok nga kaning mga tao nga naghago og maayo, sila to maoy dako pod og nahatag nga value sa atoang komunidad ug sa ato ekonomiya. Mao nang ayaw sila bastusa.